So from Carrascal mo biyahe ta karon paingon sa Gacub. So atong i-meet up karon ang usa ka vlogger nga taga Gacub nga si Kapatid TV. Uban nato si Alin karon para moadto sa ilhang balay. Atong bisitahon. Let's go.
Gikan Cantilan, kinahanglan ta magpatubil. Full tank.
Yun, shout out sa ila. Shout out, shout out.
Shout out kang Tro Tro.
Yun, shout out. Papuntalit na ta, guys.
Unya ato ning uban nun ang bata nga solid mo suporta sa atoa. Karon kay mo bisita man, kinahanglan mag-andam ta og bala. Maskin pang snack ra, okay na. Pila ray pagwashing kadali, sibat na dayon. Lapos kan kaban. Shout out sa nag-request. Pa-update kay rani.
Sticker check.
<laughs> Kini nga dalan dati na nato naagian. Paingon Bikayan. Malabyan nimo ang Esperanza ug ang Suwa Cold Spring. Para dili ta mga saag, magpalaban ta og maps mi.
Sticker check.
Sibintado ug naay portion sa dalan nga wala pa na simento. Hantod sa nakaabot mi diri sa tulay sa Hinapuyan ug di na mawa ang signature moves nato diha. For the second time around, nakaabot na pud ta aning lugar. Nindot kay ang mga spot diri ah, ilalom sa kalubian. Ug sa dihang wala na mi naglantaw-lantaw sa mapa. Sa first time na mo nakalabay diri ah.
Kampante naman sa mong dalan ba? Kay simentado na lagi diring area ha. Minto. Sus, pag-abot ni mo diri ah. Ton. <laughs> Ito lang semento. Palasang na mo dito ah. <laughs> Dargata. Wrong way, wrong way.
Piyansa, lapas tagamay, pero okay ra gihapon kay nasakpan gyapon ta sa atong solid mo suporta sa atoa. <laughs> Nakalimot taon siya nga buntis siya. Pagkakita nato sa layo, nagambag-ambak naman hinuon.
Namay ra ako. <laughs> Ani ambak.
So mo lagi to ning balik ta sa atong agi kay naman day portion nga likoon pa para diri ta mo agi paingon Gacub. So mao na ni atong dalan nga ato gyud maagian. Mura ra pud og nag-endurance og lagyo ba. Taas-taas jud ang portion nga pasaka. Pero ang mga habal-habal diri ah, lapos-lapos ra. Dagan lagi tag 50 ra. Nang hagyong ra. Medyo nang hawoy gyud atong kamot og pumugong mo nang ninghunong ta og gi-check nato ang atong motor kung kondisyon pa. Kay ang driver medyo okay-okay pa.
Hunong sa may kadali kay warm up.
Palaban tag mapa para sigurado ta. Ug sa dihang nakaabot na jud ta diri mismo sa Gacub.
Ay. So nakaabot na kita diri sa Gacub. Sitio Gacub, Hinapuyan, Carmen, Surigao del Sur. Sticker check, Hinapuyan.
Tungod kay nakaabot man ta diri ah, ay wa na, matik na ng sticker check manihan diri ah.
So matik na ho. Abdi kay ra na diha. Importante ato ate ginagbay pangbaon. Pangbaon check matik.
First time na ko makaabot aning lugar. Pag chat nga naa nami, 1 minute pa lang ang nakalabay, nakaabot na dayon ang atong idol. Ara, layo pa, nagngisi na.
Idolens! Ay! Easy ra kayo. <laughs> Okay, kalaag na jud ta diri ah. Sa Gacub.
Nagdala day ta diri og souvenir t-shirt og souvenir jersey na para ihatag nato sa ilang duha. Then sila nalay pili kung unsa nga sinina ang ilang magustuhan.
So nata karon diri sa balay sa atong idol.
Sa lahay.
<laughs> Rick Don sa lahay, Kapatid TV.
Paki-follow nyo, PapuaVernz TV.
Oh. Diba?
So na, nay iyang gidala sa ato nga iyang kuan. Salamat kayo dol sa imong dala.
T-shirt.
Kani iyang
Sa right sa Claver.
Oh.
Ang Aerox.
Nice kayo.
Oh.
Mao niyang bagtik na pagkabirada matod pa ni Papa Sani.
Arjaro pagkabirada.
<laughs> Kana sit na atong kuan jersey. Oh, pili ra mo ato duha, isa-isa mo ato. <laughs> Oh, pili mo to, isa-isa mo to. Oh, pili mo, pili. Kasi yung gusto.
Kani. Kani.
<laughs> Tapay kuan. Bonnet, pares na siya dito ah.
Pares wala Nice.
Oh, yun. <laughs> Picture na, picture. Tara. Yun. Yun, okay.
O niya naghatag pud ta diri sticker ay automatic pili. Ug samtang nagistorya-istorya kami, kaon na lang pud dayon ta sa atong gidala nga isna. Unya nagkasinabot nga maligo lagi diri sa Suwa Cold Spring, tuwa ang motor gibangking.
Ay, ay, bangking kayo. Kami kumama ang driver oy.
<laughs> Normal na gini sila ha ang pagbangking-bangking. Nindot na pud ni nga opportunity nga makabanding ta sama ani niya. Please don't forget to support PapuaVernz TV, Kapatid TV at Rick Don Salahay, ang pinakabagtik nga vlogger diri sa Sitio Gacub, Hinapuyan, Carmen, Surigao del Sur. Diri na nato putlo ng atong video og salamat kaayo.
Uy. <laughs> So natay sticker check, money hunt diri sa. So matik na paunhanay lang og kinsay makatuod aning lugar diri ra ni sa Barangay San Vicente, Madrid, Surigao del Sur. Location check. Body check, body.